Hello, hello, hello. Isang magandang araw po sa inyong lahat. L M Ado's po ito. Ta, ayun, ngayon lang kami nakapag-upload ng video.
Ano, ano? Kasi po bungitsa?
Ngayon nakikita nyong ito ay mga palay. Ano po, ayan. Ayan. Yan po ay dadalhin namin sa tistisan.
Nga.
Uh, aming uh, gagawin na itong bigas. Wala na po kaming makain. <laughs> Ayan, pa-extra-extra ang aking uh, little vlogger. At kasama ko yung dalawang yun. Oh. Yan na, nangangain ng mangga. Oh. Ayan, yung mag-asawang yan. Ayan, oh. <laughs> Ayan, at uh, aking kapatid, yung mamimiwas sa talim, siya yung uh, magiging driver namin. Ayan, shout out. Yan ang aming gagamitin, tricycle.
Saan tatay ni Jaya?
Doon lang kami pupunta sa sa Bae Bay.
Nasama ko.
At doon kami magpapagiling ng palay.
Uy, gumiling-giling ka. Nasama ka.
So, ayun. Ayan, guys, pinubuhat na. Ayan. So guys, update nyo kayo. Papakita namin uh, sa inyo kung saan kami nagpapagiling. Ano.
Ah, bigat.
Ayan po. Ah, bali, apat na sako po yan. At kami nabigyan ng aming isang kapatid na taga Bay, sa Bae, para ipabigas. Ano po. Ito po yung naibilad na namin dito sa lugar na ito. Sa sobrang init, talagang mabilis siyang uh, natuyo. Ayan guys.
Bigat. Let's go. Let's go. Let's run.
So ayan. So ayan guys, uh, naikarga na namin ang kapatid.
Lola, sama ako.
Uh, aming palay ito. Ayan.
Lola, sama ako.
Update namin kayo pagdating namin doon, doon sa uh, paggigilingan namin ng, ng palay. Sadyang napakainit na panahon ngayon. Kaya ang palay namin eh, alas isang araw at kalahati lang ang napabilad. Ayan guys, ganito ang daan sa amin dito.
Lola!
Bali, uh, mahirap pagkasalubungan.
Lola! Lola!
Ayan, uh, tatawid tayo ng uh, riles. Daang bakal. Kapit yan ha, kapit. Ayan, riles guys.
Sakabay ko ako.
Ayan, may trolley, yun, oh.
Lola.
Okay, kita nyo guys, ha? Gagamitin yung uh, mga pampasahero dito ng trolley. Okay guys, labas na tayo ng highway. Ayan. Okay guys, highway na to, ayan.
Doon tayo sa papuntang San Pablo, Santa Cruz. Pero dito lang kami sa Bay. Medyo malapit lang naman yung Bay dito sa amin. One kilometer lang na mula sa amin. Napakainit ang panahon. Ayan, si Utol nga pala yung nagmamaneho. Ayan. Ayan. Ayan yung uh, lagi namimili sa talim. Nakikita nyo sa vlog ni R, ni uh, R S G. Ayan, shoutout sa iyo, R S G. Kapatid to ni L M Ados. Oo! Ayan guys, nandito na tayo sa South. Ito yung uh, U P O U. Ayan, ayan. Shortcut ng uh, E D. Right? Okay. So update guys, nandito na kami sa Bay. Ayan. Pero yung pupuntahan natin ay doon sa bayan, mismong bayan ng Bay, sa loob. Dito pa kami sa highway. Medyo alalay lang ang takbo, medyo mabigat yung apat na kaban palay. Uh, pamilyar kayo sa hospital ng Global, guys, ayun. Global Hospital. Nandito yun sa Bay. So guys, yun yung hospital ng Global. Ayan. Ayan, ayan siya. Malaki rin siya, no? Ayan, malapit, malapit na tayo. Napakainit ng panahon. Danielitos. Okay ka lang dyan, Happy? Very good. Guys, pasok na tayo ng Bay. Ito yung highway. Uh, papuntang Santa Cruz, San Pablo. Ayan. Ito, bayan ng Bay. Pasok tayo. Nandito rin yung pagpasok dito, yung provincial hospital nila. Ayan, sa Bay.
Ay. Malapit-lapit na tayo guys. Yan guys, nandito na tayo sa bayan ng Bay. Shout out sa mga taga-Bay, sa bayan dyan. Kalalagpas lang tayo doon konti ng palengke nila. Doon sa munisipyo ng Bay, sa may simbahan, lampas lang tayo ng konti ron. Nandun na ang aming uh, patitistisan na palay. Ah, ito yung uh, tindahan ng Monay Bay guys. Yan. Kaya nakakadaan dyan, masarap yung Monay Bay na yan. Doon sa mga motorista niyan, mga civil. Masarap ang monay dito sa Bay. Kahit anong oras, mayroon sila. So guys, nandito na tayo sa may simbahan ng Bay. Liceo de Bay. Guys, ayan yung simbahan. Yan. Simbahan. Medyo traffic ng konti. Guys, banda rito naman ay naandito yung kanilang uh, munisipyo. Yan, yun yung munisipyo ng Bay. At ito naman yung kanilang uh, palengke. Yan. Ah, ito naman ang kanilang uh, pamilihang bayan ng Bay. Palengke. Yo. Pamilihang bayan ng Bay. Konting minuto na lang.
Sa mga naandyan pa, maraming maraming salamat sa suporta sa L M Ado's, sa mga nanonood ng aming vlog. Maraming maraming salamat. Yes! Malapit na tayo, be. Malapit na. Kasama namin yung aming uh, little vlogger. Nandun siya sa loob. <laughs> Ayan guys, ito na yung uh, bigasan. Ayan po, napakadami. Anong oras pa kaya ito? Yes, yes. Pagdating namin, pagdating namin dito eh pagdating namin dito eh ano eh, kaagad eh binaba nila yung palay. Ayan.
Ay, hindi yan, hindi pala yan. Ano pala, hindi yan.
Wala akong dalang sticker eh.
Nasa bike ko pala.
Ah, wala akong dalang sticker. Guys, ito yung kanilang uh, bigasan. Ayan.
Ididikit ko pala sa bike ko.
Oh.
Ididikit ko sa bike.
Ah, wala, wala akong nadala. Okay, shout out sa mga nagbibigas. Ayan. Guys, update ito dito sa pagbigas ng palay. Ano? Gaganda ng butil pa, no? Oh, may nakita tayong konsehal na taga-Maas. Ayan. Ah, kasama ni parang Robert, shout out.
Update, kararating lang namin, nagpa, nakang, nakapagpabigas na kami ng palay. Hindi ko na na ano, nalobat eh. So ito. Eh, ayan ay guys ang kinalabasan ng apat na sakong palay.
Hindi yo, hindi yung, hindi yung kalahating galon.
Ayan.
Wala nang kalahating galon nun.
Ayan. Ayan ang kinalabasan ng bigas.
Isang flavor ng para round.
Ayos.
Oo nga!
Meron na kaming sasaing.
Ulam na lang.
Ulam na lang ang kulang.
Hoy, andun na pa niya muna. Andun na Jay.
So guys, salamat sa panonood. Thank you for watching.
Ay, siya pa daw niya.
See you on my next video. Bye-bye.
Ba't ako dakdak na?